Lahat ng mabuti, lahat ng sakdal na kaloob galing sa itaas. Ano man meron tayo ngayon dito na masasabi nating sakdal at mabuti, galing yan sa Amang Diyos. Sa panalangin, yan ang ating nilalapitan. This is the kind of God that we depend upon, that we recall, that we rely. That is why when we pray, we must pray with utter confidence. We must get that deep in our spirits. Alisin ang takot, alisin ang pag-aalinlangan, alisin ang pagdadalawang isip, alisin ang uh, ang uh, pag-aatubili sa pananalangin. Alisin ang anumang isip na liko. Ang Diyos na ating nilalapitan ay pinakamabuti sa lahat. Kaya tayo sa ating uh, buhay at paglilingkod, lagi nating piliin ang Diyos. Laging, laging tumawag sa Diyos. Amen.